Hello guys, what up? It's your boy Nick NOC once again. Just a quick update for today. Mabilisan lang dahil nagda-drive tayo. So for today's video guys, manghuhuli tayo. Guess what? Palakang bukid. So, it's been a long time since I natikman ko. Nakatikim ako ng palakang bukid. And this time, try natin makahuli. And it's my first time doing this alone. Kasi before, I was doing it with my childhood friend, and he's the one who is expert when it comes to this kind of adventure. Pero this time I will do it alone. And ngayon papunta ako sa spot ko. Hopefully may mahuli tayo. Kasi masarap tong i-adobo sa gata or iprito. Ang madalas na naririnig kong feedback dito is lasa daw siyang chicken kapag pinrito. So let's see. Lapit na tayo sa spot natin. So dito lang yon. So, sana makarami tayo kasi talagang first, masarap talaga tong kumain. Masarap talaga kumain nun. Tsaka tagal ko na bago ako ulit makakain. Bata pa ako. Bihira. Bata pa talaga. So, ngayon ibabalik natin yung lasang yon. Ngayong tayo ay matanda na. Mas ma-appreciate na natin siya. Masarap daw rin ipulutan yun eh. So sana makahuli talaga. So ang pain pala natin dito is ano lang, bulate. Bulate na pinagdikit-dikit. So ito na, malapit na tayo sa spot natin. So pakita ko sa inyo. Guys, so we're here. So dito lang yung spot natin. Yan. And dito sa may-ari ng bahay, actually kailangan natin magpaalam dito para maayos tayo nakakapag-pingwit ng mga palaka. Dyan sa paligid na yan, nandyan lang yung mga palaka. So mainit. So kailangan paalam muna tayo. Alright. Eh si tatay.
Tanghali na, maiinitan pang maigi.
Hindi, okay lang po.
Ah.
<laughs> Thank you, tay.
<laughs> Oo, diyan ka lang.
Apo.
Wala naman problema dyan.
<clears throat>
Oo, huli pala ka.
Eh, okay na, na-approve na.
Hindi mo lagay sa lilim mo.
Pwede po dyan, tay?
Oo, dito mo lagay sa harap, oh.
Thank you po.
Mainit dyan. Gilid mo.
Gilid natin.
Yeah, gilid yan. Hindi masyado mainit.
Kaya po. <laughs> Yun. Bait nila tatay. Pinag-park pa tayo dito. Okay.
Pa?
Namimilwit pala ka. Dito.
<laughs> Alright.
Namimilwit nga kami rito dyan eh. Wala siya nahuli.
<laughs>
Nakahuli siya, nabali naman yung binwit niya.
Nabali po.
Ah, nabali. Eh, natutuwa kasi siya nung kami namimilwit. Marami kami nahuli.
Ang dami po, no?
Eh, 18 nga yun, nahuli namin.
Ang dami po. Alright. Let's go. Sige na. See.
Ito talaga, isa na.
So guys, dito na. Yan, dyan sa pagligid na yan. Okay, tingnan niyo ako. So yun, nag-start na nga ako magpitik-pitik dyan. Pero bago ako mag-start magpitik-pitik dyan, sinet up ko muna yung speaker na yung pantawag ko sa mga palaka. So meron kasi akong ginagamit na pantawag dyan para lumapit sila sa atin. At nakaisa pa lang ata ako niyan. Guys, nakaisa na tayo pero kailangan natin gamitin yung cellphone dahil kailangan natin ng pampatawag sa mga palaka. So ito yung isa natin na huli. Pakita ko sa inyo. Medyo malaki siya. Medyo malaki siya. Ayun o. Kita nyo ba? Ayun o. So, medyo malaki. So, kailangan kasi natin gamitin yung pampatawag ko ng palaka. So, isa lang kasi gamit ko cellphone. So, yun lang. Abangan nyo na lang kung ilang mahuli ko. Okay? Then, update natin ngayon. Nakalima na tayo. Ayun o. Oops! Mga talon. So, yun. Pakita ko na lang ulit mamaya. Okay? Peace out. <laughs> Tapos na tayo. Uwi na. Okay na to. Nasa kalahating kilo na siguro to. Nasa kalahati o isang kilo na. Let's go. Uwi na. Peace out. So, mamaya pala pakita ko sa inyo kung ilan. Okay? So yun, what up guys? We're here na sa bahay. Kasama na sila tatay. Si mami. Naputulan ko na yung mga palaka. Kasi naputulan ko na ng paa.
Pilayan.
Pilayan ko na. Ito medyo good size to guys. Oh. Uy. Paldo. So ngayon, siguro may get 20 to no tay? Lagpas 20 to po. Oo. Puputulan ko na ng ulo, babalatan ko na. Tanggalan ko na ng laman loob. Alright. So dito, laki na ito. May mas malaki pa dito eh. Ayun lang guys. Peace out. Thank you for watching. Yung mga ulo <laughs> niyo, pinuputol. Oh. Ayan, collect time natin to. So ganito lang, huwag magbalat ng palaka. Ano, putulin mo muna yung ulo. Tapos, ay kumain siya ng ano, ng shell. Tapos, saka matakin. So, buti na lang, marunong na ako nito nung bata ako. Bata ako, ito kasi ang hilig namin nun. Grabe, ito masasarap oh. Pagka naprito ko, kaya na adobo. Ayun, oh, laman oh.
Muscle.
Muscle-muscle oh. Ito lang talaga ang nakakain sa palaka. Yung muscle nila. Pero yung sa laman loob wala. Puro ano, bituka lang. Ganun. Uy. Ano yan? Galing no? Yan yung buto.
Yan nyo guys. Ayan o. Muscle muscle, no? Tingnan natin yung ano. Yung kinain tong shell, ang laki oh. Ito. Okay lang guys. Thank you for watching ulit. Peace out. So yun, ito na ang ating finished product. Ready to cook na sila. Alright, peace out. Abi yun. Sarap nyo no? Adobong palaka. Sarap, libre. Sisistensyahan ko na. Ayun na oh. Adobo sa gata. Let's eat. Kain mangan. <laughs>